Ari nga pala, maraming salamat nga pala kay Idol Archie sa ano, sa sticker na pinadala mo. Ito na siya, oh. Apat. Yan, nandito. Maraming salamat, Boss Idol Archie, biyaherong Batanggenyo. Maraming salamat sa iyong pinadalang sticker. Ingat ka palagi sa iyong mga biyahe saan man lupalop ng Batangas. Yan, nandito nga pala kami sa Escalesia, sa may mataas na bayan. Dito nga pala kami na biyahe ngayon. Yan, howling. Nag-howling kami dito. Extra muna ako sa ano. Extra muna ako sa dump truck. Yan, maraming sa... Sere. Kapirasong montage.
Nabigay mo sakit yung sakit na ibabalik ko ako dulot niyan eh. Nung umalis ka parang gusto ko magmakawa. Gusto kitang sundan kaso paano kung iba na yung kasama?
Ano? Nakita niya? Ang kapirasong montage. Maraming salamat ulit, Idol Archie, biyaherong Batanggenyo ng Padre Garcia. Salamat, boss. Bye-bye, bubog.